Ito na mga idol, ang pinakaunang Pilipinong mapalaban ngayong araw. August 3, 2025. Ito ay ang laban ni Binligas versus Keta Nakayama. Ang Pilipino pala dyan mga idol is ang naka blue gloves tapos ang Japanese boxer is ang naka red gloves na may blandi na kulot. Sana maka-upset ang Pilipinong boksingero dito, mga idol. Kakaiba pala yung kalaban ni Binligas, mga idol, kasi kaka-prodi buleng niyan ngayong taon na ito. May kartada yung isang panalo. Pero ang panalo niyang iyon, pinanalo niya sa isang nakao. Habang itong si Binligas na itong si Binligas ay may kartada ang 17 wins, 5 KO at 2 talo. Grabe talaga ang mga hapon mga idol. Kasi maski kakaprodibo lang, is isasabak na agad sa isang Pilipinong batak na sa laban. Dali itong 7 ligas is may 17 wins na eh. Tingnan natin maka-upset ba dito si Pilip si Kabayan mga idol. Itong si Binligas mga idol is kakapanalo lang din ito sa isang knockout dito sa Pilipinas lang ang laban mga idol. At rank, at rank number 15 ito sa OPBF sa featherweight division. yun katawan mas matangka dito ang hapon mga idol kaysa sa Pilipino street dito na mga idol round number 2 Bakbakan Japan versus Pilipinas. Ang labang ito pala mga idol ay ginanap sa Osaka, Japan. One, two, by Nakayama. Yun, nag, nagkasandukan na sa katawan. yee, sulit din naman kabayan sa street. Pero katawan talaga ang ang ng hapon mga idol. dumutukot talaga siya sa bodega. Yun. Pinira na naman si Kabayan sa bodega. Parang natigilan si Kabayan doon sa isang sandok sa katawan. Solid din ang mga jab nito ni Kulot, mga idol. Oh, hindi talaga nakikilimutan ang hapon mag-jab. Uy, oh, nice. Overhand by Ligas. Pero patuloy pa rin ang hapon sa pagtatarget ng bodega ni Ligas, mga idol. Oh, yun. Katawa na naman. Ang labang ito pala mga idol is scheduled for 8 rounds na bakbakan. Yun, palitan. Oh, agay ito. Lumuhod na nga si kabayan sa isang body shot mga idol. Ta. kanina pa yan eh. Parang may iniinda si kabayan sa mga tira ni nakayama sa katawan. You know? Katawan na naman. Ito na mga idol, round number 3. Nakaligtas si Kabayan kanina sa knockdown niya kanina mga idol. Yun, dukot na naman. Yun, gumanti si kabayan sa katawan mga idol. Maganda talaga makipagsabayan dito sa kabayan. Baka makasilap pa siya ng isang hook. Yun, katawan na naman. Ayay, katawan. Sabi ko na nga, katawan yun. Dili reaction mga idol. Ganyan talaga ang effect. Basta sa isang matinding body shot. Dili reaction yan. Tapos napakasakit. Oh. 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 Muntik pang maka sila to sa lifo oh. Isang solid na lifo lang yan ah. Magbabago talaga ang laban pag matamaan niya ng solid ang hapon. <laughs> yun ah, wala na. Itinigil na ng referee ang laban mga idol. Kasi ilang ulit na yun. Talo tayo mga idol sa unang kwan. May susunod pa na laban mga idol kang Rinan Pores.